So mga ka-vlog ko, itong babae po ito ay mayroon po siyang sapi. Hindi ko lang na-record ang sounds video. Gawa nga nakalimutan ko po yung wireless mic na buksan yung power niya. Kaya ito, nagiging ano na siya, silent mode na siya, yung wala na siyang boses ko, mga ka-vlog ko. Pero sa kasalukuyan, itong babae na ito ay okay na po siya. So mga ka-vlog ko, intro muna tayo. Bira! Ikaw, malakas ka. Sa pangalan ni Kristo, tawagin ko. Lusawin mo lahat ang karamdaman. Anong pangalan mo? Lahat ang karamdaman sa katawan niya ay lusawin niyo po sa pamamagitan ng Holy Spirit. Ano? Ano? Pakiramdam mo?
Parang may nilunok.
Ha? Ano naramdaman mo?
Parang bumara.
Bumara. Ayan. Tingnan mo ako. Buksan mo yung isip mo. Papasukin mo yung Ama na naglikha ng mundo ng may buhay natin dito sa ginagalawan natin. Pasok mo dito sa isip, puso, tanggapin mo ang Ama at ipasintabi mo muna yung mga bumabagabag dyan sa isip mo. Sakit? Sa espiritual na mortal sa pangalan ni Kristo Manuel. Binibigyan mo po ng pahintulot upang buuin ko ang apoy ng Kristo. Ano? Lunok. Titig.
Ang ganda ng mga mata niya. <laughs> Okay. Ayos na.
Ano?
Ano pakiramdam mo? Oo.
Sige po. Sige po. Labas niyo lang po. Ano po naramdaman niyo?
Parang nakabara.
Sige po. Lalabas niyo lang po. Sige, sige po. Suka niyo, huwag niyo pong lunukin. Sige po. Sige po. Yan ang nagpapaano sa inyo eh.
Tagal ko maibaba ang sakit. Ano na pag may aabutin ako na.
Sige po, suka niyo po sa baso. Suka niyo po sa baso.
So mga ka-vlog ko, yun nga sabi ko kanina sa introduction ko pa ay nawala po yung audio natin, nakalimutan ko po buksan ang wireless mic natin. So ito mga ka-vlog ko ay mayroon po siyang sapi mga ka-vlog ko. Pero nung matapos na po siyang magamot po namin ay sa kasalukuyan po ay gumaling na po siya nang dahil po yan sa Tresmundo. Kung ikaw ay kumilala ka, ikaw ay bibigyan ng dugsong na buhay ng ating Ama, ang likha ng mundo ng may buhay, at sa pangatlong sugo na si Tresmundo Tres Hilario, ikaw ay bibigyan ng kaginhawaan sa buhay, mga kablog ko.
Salamat sa Tresmundo at ako po'y napagaling niya.
Hindi na ako.
Hindi na ho ako masyadong napaghihilo at hindi na masakit.
Naalis ang?
Naalis ang masakit sa akin.
Yan po ang mga Tres Mundo. Kayo po ay kumilala sa amang spiritual immortal sa pangalan ng Tresmundo Hilario, kaya kayo nakaramdam ng ginhawa.
Ginhawa.
Okay.
Nagamot ng Tresmundo, anong nararamdaman mo sa katawan mo?
Mabigat ang katawan ko, masakit. Ngayon wala na ako.
Nung nagamot ka na ng Tresmundo,
Oo, nung nagamot na ako ng Tresmundo, gumana ang pakiramdam ko.
Malaking
Malaking pinagbago. Oo, malaking pinagbago.
Salamat ka sa Ama sa Espiritu.
Oo, papasalamat ko sa Ama Spiritual Sa pangalan ng Tresmundo Hilario.
Sa pangalan ng Tresmundo Hilario. Natulungan ang iyong karamdaman.
Natulungan ang karamdaman ko.
Natulungan ang iyong
Nadugtungan ang buhay ko. Yun.
Salamat. Kaway-kaway tayo sa
Salamat sa Tresmundo. Ano? Tresmundo.
Ito po si tatay kanina lumapit at nagpagamot. Ang kanyang karamdaman ay inapo siya. Nung ginamot, ng Tres Susan, ang kanyang karamdaman. Tay, ano kayo na nararamdaman niyo, tay?
Nawala-wala na po yung hapo ko.
Wala na po nyo.
Oo.
Kanina po nga po kayo.
Oo, kanina, naglalakad ako na po.
Malaking pinagkaiba nung nagamot po kayo ng Tresmundo.
Opo.
Pasalamat po kayo, tay.
Salamat po sa inyo.
Sa Tresmundo.
Ah,
Pangalan ng Tresmundo Hilario.
Tresmundo.
At ng Ama sa Espiritu.
Tama.
Kakaway muna tayo sa kamera natin, tay.